Hello mga kasimple! Welcome back to my channel. Happy Sunday everyone! Oh, nandito tayo ngayon sa labas, katatapos lang ng church natin. May nag-aya sa atin mga kasimple na pumunta ng Devon Park or Devon Lake, basta somewhere doon sa Devon. Ayan, kasama natin ulit yung mga friendship natin. Maganda yung weather today. Kikita ninyo, napakaganda ng araw, maganda ang sikat. Nandito kami ngayon sa Petro, Canada para magpagas. Ayan. Dagdagan natin yung ating gas. Ay, hindi naman masyadong malayo ang Devon, mga kasimple. Baka nga wala pang isang oras ang travel. Ayan, isulitin natin yung summer habang maganda ang weather dahil pag winter na naman po ay, ayan, hindi na naman nakakagala ang lola nyo. <laughs> 'Di ba mga kasimple? Take advantage natin yung time habang maganda ang weather. Mag-enjoy naman tayo sa buhay, hindi na lang palaging aligaga. Alam nyo yon mga kasimple. So, bigyan din natin ng time yung sarili natin. Ayan, time para mag-isip, time para, yun, gawin yung mga pwedeng gawin. Samahan niyo po ako mga kasimple. We're here at Devon. Dito tayo ngayong Sunday. Nandito muna tayo sa parking kasi may naantay pa tayong friends natin. Ayan, kain-kain muna tayo ng pandesal. Magpandesal muna tayo. At hot chocolate. Ayan, ang ganda dito. Puro puno. Ayan, makipag-ano muna sa nature. Dito na tayo sa Voyager Park sa Devon. Dito tayo sa ano, sa lake area mismo, sa lake. Kasama natin ang ating mga friends. Alam niyo naman kung sino lagi ang ating mga kasama. Mga kasimple, ang ganda ng nature. Nature, nature, nature. Ito, ang daming tao dito sa lake. Dito tayo by the lake sa Devon. Voyager Park. Ayan, maglublob tayo. Tignan natin mga kasimple kung malamig. Sis! Malamig kaya?
Ano mo na, ilublob mo.
Ilublob natin yung paa natin. Ah, parang hindi naman. Yan. Lublob, lublob. Ayun na sila sis, oh. Yung nakaano. Ang layo na. Ilublob mo na ang dapat ilublob.
Lublob mo na yung samanan doon.
<laughs> Bong. Hindi naman. Hindi naman, kabab.
Kaya.
Kaya.
Parang nag-ano lang ng ano, no?
Oo. Magpaalis lang ng mga ano, sakit-sakit ng ano, paa.
Ayan, Kerry?
Oh.
<laughs> Kerry?
<laughs> Lamig. Sumaakit yung lamig sa ano eh. Ah.
<laughs> Ayan.
Malamig?
Pero masarap.
Hindi naman ganun kalamig, sis.
Masarap siya sa paa, be. Yung mga bato-bato.
Oo. Massage mong sa paa mo ba? Oh, si ate nga, oh. Tamo, oh.
Pagkasanay ka na sa ano. Pag matagal ka sa tubig siguro wala na yun.
Oo, nakakapag-adjust na, no? Masarap din dito mag-camp, dito magkain-kainan, tapos overlooking.
Dito na lang tayo. Balik tayo dito. Dito na tayo
Oo, no, sis, no? Magdala ka lang ng ano, ng...
agahan natin tapos dito na tayo mag-set ng ano.
Kaya nga, mag-ihaw-ihaw, pwede naman yata dito. Baka may dala na naman si ano.
Mababaw lang oh. Mababaw sa nasa gitna.
Ay, oo nga.
Sa gitna lang siya, mababaw.
Naliligo siya.
Ano nga siya, parang tumigas na clay.
Hmm? Kaya nga eh.
Hindi siya actually bato.
Hindi siya bato. Kasi iba yung pagkaano niya eh, texture eh. Ayan, ang daming tao doon, oh, nagsiswimming. Swimming, swimming. Medyo ano, nag-ano kulimlim. Pero okay lang yan, at least hindi mainit, ano.
Kaya,
Hindi siya mainit. Ayan, thank you. Thank you, water. Teka, maghugas lang kamay.
Oh, tiningnan ko saan kayo.
Ah, oo.
Hinahanap ko kayo eh.
Oh, andiyan kami, nagtatampisaw sa tubig.
Ay po. Basta.
Nagtampisaw kami doon.
Saan sila?
<laughs> Doon, naku, nakarating na raw
Ando na.
nandun sa unahan pa.
sila sa dulo.
Tingnan ko nga kung oh, tingnan ko ano yung maganda doon.
Pwede mong i-bike mo na doon. Oh.
Kasi hindi pa rin kami nakapunta dito eh.
Oo nga.
Sige, sige.
Oh. Ayun pala yung mag-ina, oh. Kala ko si Romely naka-ano din eh.
Naiikot mo.
Naka-scooter din eh.
Naku, ang daming dala.
Kaya nga sabi ko nga sa'yo eh.
<laughs> Ba't ang dami niyong dala?
Ay, ewan ko.
<laughs>
Baka dito lang sila. Baka mag-camping.
Magka-camping ba? <laughs>
<laughs> Hello, Gabe!
Okay.
Ayos ah.
<laughs> Hello, kuya! Naku, daming...
Pwede palang mag <coughs> set up ng tent dyan sa baba. Malapit sa ilog.
Oo, meron pa daw doon eh. Ah, meron pa? O, tara, tingnan natin.
Halika. Halika. Lakad na tayo papunta doon.
Si Mark.
Ha?
Yung
Nakarating na sila dito.
Ha?
Oo, oh, halika dito.
nandito, lagi sila. Ah, ayan na pala sila, oh.
Ano po?
Tingnan mo, iniwanan. Hello. Meron daw dyan magandang ano eh. Table eh. O doon, sa kabila lang, dyan.
May hagdan dun eh.
Hagdanan doon. Hagdanan doon.
Ah, dito.
Hi, Summer the cutie guy.
Dito na lang tayo, bebe, o doon pa sa unahan. Diyan sa baba meron, marami sa babang ano, magandang place.
Eh, paano?
Maganda naman yung ano eh.
Makakababa ba yan, Bong?
Makababa to.
Malalim, Bong.
Hindi, ayan.
Iniwanan na to ng may-ari eh.
Ayan, pa ano, paatras.
Hindi, titingnan lang muna. Tingnan lang muna siguro.
Bong, baka dumausdos.
Uy, yung bata ah, baka mahulog. Ay, Summer doing a wheelie.
Sis.
Who likes it?
Hindi naman siya matarik eh. Tara.
Oh!
Hindi naman siya matarik.
Ano, dyan na ba tayo?
Oo.
Or doon banda, pwede doon.
Doon tayo sa banda.
Oy, maganda daw doon sabi nila.
Ha?
Nakarating na ba kayo sa dulo?
Wala doon.
Wala na daw eh.
Wala sa dulo?
Wala na daw doon sa dulo.
Pwede naman tayo magdaan dito papunta doon kung gusto.
Tara, punta tayo doon.
Kasi yung oh, ano na dito,
Dito na tayo dumaan.
Eh?
Oo.
Mastiff?
Mas stiff? <laughs> Ang sosyal naman ng nanay mo.
Steve? Spell Steve.
Mastiff daw.
<laughs> Give, give.
Iniwanan mo na to.
Sorry, sorry. Hindi ko.
Ay, ay, ay.
Si ano na.
Okay lang.
<laughs>
<laughs>
Sorry po, nakalimutan ko si ano.
Pinadala ko na to sa Dicarga.
Asa na si sis? Ayun na pala. Wow, ang ganda naman nun.
Pwede pala mag-speedboat eh.
Kaya nga eh. Wow, ang sarap naman nag-speedboat oh.
At least wala nang babayaran pala dito. Ano, entrance, entrance.
Oo, libre lang.
Ano talaga public.
Magtingin-tingin, ha?
Na nakapagpa-picture-picture na rin ako eh.
Ay, ito na siguro lahat. Ito na yun. Ito na ba yung gusto mo?
Ito nga, mas mababa oh.
Ha?
Dito na lang siguro tayo.
Ah, kasi may dumaan na ano. Kaya maalon.
Kaya ano.
Oo.
Yo! Yo!
Ano dito, mabato siya. Yun doon.
Magala ka doon, boss.
Hello!
Ayun na.
This is quick!
Binitawan na yung niyo.
Cham!
Ready to run na to.
Mag-swim ka na, Cham.
Ladies,
Cham, magsiswim na ikaw? Yes! Swim, swim, swim!
Tuwa-tuwa eh.
Sabi niya, ay tubig na naman to ang paborito ko.
<laughs> Swim, swim!
Dito lagyan mo na siya ng ano, sunscreen
Yan tayo.
Can we walk in the water?
sa hita. Dito tayo, pwede na tayo dito ron.
Yeah. Hindi ba ano dito? Malilim ba dito?
Let's go get.
Okay naman ah.
Let's go walk in the water. Yo, can you take off your sandals?
Ayan, nag-e-enjoy ang mga kiddos. Pwedeng mag-swimming, hindi masyadong malamig ang tubig. Okay. Ah, pwede rin palang mag-fishing, sis, oh. May fishing din sila, oh. Ayan, oh, may mga nagfi-fishing.
May isda dyan?
Oo. Ayan, oh.
May nakakahuli kaya?
Tingnan mo, oh.
Oo.
Let's see.
Sabihin, ano to? Baka may emergency dito.
Ayun, kanina ko pa nakita may ano doon.
Saan?
Ayun, ang fishing rod.
Ah, oo. Ay, oo nga pala, hindi ko napansin yun.
Huli.
Ang galing naman. <laughs> Kaya nga.
Huhulihin mo naman yun, gaganto ka.
Tsaka ang tanong, pwede bang dalhin yung isda?
Oo, mamaya pag nahuli may sukat.
Bawal. Alam ko yata bawal eh. Oo. So, dito na tayo?
Kasi nag-try lang tayo, no? First time natin.
Dito, ano lang to?
Ocular visit lang. Ocular visit.
Ocular lang.
Ah, uwian na?
Ay, uwian na pala daw.
<laughs>
Oh, yung sunscreen.
Ah, saglit.
Uwian agad? Grabe naman.
Teka ma. Teka muna.
Hi, Chami!
Wala kang dinalang
Cham!
Mga pinsan niya.
<laughs> Yay! Tubig, tubig. Water?
Ano pa ba kailangan? Lima yung dala natin.
Swim, swim! Swim! Ay, swim! Swim ikaw? Swimming! Tawagin mo si Kuya! Kuya! Tawagin mo, dali!
Kuya!
Kuya!
Kuya, kuya,
Kuya Gabe!
<laughs>
kuya.
Kuya Gabe!
Kuya! Kuya Gabe!
Kuya, sabi mo.
Sa lilim pa.
Kuya.
Kuya, dali!
Halika muna dito.
O, sa lilim daw muna.
Halika muna.
Lalagay kang sunscreen.
Lagay ka muna ng sunscreen dito. Dito kay mami.
Summer, tawagin mo si kuya. Kuya.
Kuya! Ang cute magtawag. Ang liit ng boses eh.
May sa mosquito, ano na rin yan, Miss? Hindi. Wala ka sa mosquito?
Bot, nakarating na ba kayo sa Waterton?
Oh.
Yung water tank,
Yun, malayo
Sunscreen ba to?
malayo pa lang.
Tingnan ko nga.
Ang ganda ng tubig doon.
Maganda, oh.
Patingin nga, Mick.
Punta tayo sa Fairmont.
Ito po.
Ah, tingnan ko nga.
Sa Fairmont.
Naghahanap ako ng ganito.
Spray lang.
Ah, Hawaiian.
Ah, Cham Cham, come here.
Ito pala yun. Maganda pala to.
Spray mo na, spray.
Videohan natin si Chami kung ano. At naglulublob na. Aba, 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 aba. <laughs> Oh? Pagka lumalalim na mix, mas malamig, no? Yee! Ay, ayoko magtanggal. Magsusuot na lang ako.
Hey, come here. Summer's literally here, bro.
Ba to?
Why are you so scared?
Oh. Ay, lumamig! Kanina nung pag-ano namin, hindi ganito.
Here, I'll hold you.
Hapon na kasi.
Oo.
I'll hold you, actually. It's not that deep. It's not that deep.
<laughs>
It's not that deep. No, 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 no.
Hala.
Don't do that. Don't do that. Don't do that. Don't do that.
Yeah!
Slowly, slowly.
Si Cham Cham, oh, nag-e-enjoy.
If you fall, I'll carry you, okay?
Aba, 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 aba!
You know I know how to swim, right? Come here.
<laughs>
See? Summer's there, bro.
Hala! Hindi siya giniginaw.
Summer's there.
Diyan, nangingitim na rin.
Baby, bro.
<laughs> Oh?
Anak, naku, naku, naku na.
You're sick.
Oh, tingnan niyo sila. Oh, ayun oh, nasa gitna na. Grabe.
Di ba malakas yung current?
Cham.
Wait, how deep is this, bro?
Mm.
It's not that deep, bro. Look, Summer's literally there, bro.
Yee!
She's not drowning.
<laughs> Hala, la, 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 la.
Ow!
Kaya lang may bato, baka maano yung tuhod niya. Cham.
Yo, yo, yo.
Splash about the chip. Yo, that, yo, that, yo.
Ayan, nagsiswim sila.
Okay, I'm coming, bro. I'm all the way here. Come here.
Ciao!
Oh, I can feel that bottom, and I just got a rock.
Swimming! Swimming!
Anong ayun niya, Pin?
Swimming, swimming!
Come here. It's not that deep. It's not that deep.
<laughs>
It's not that deep. I'm getting crazy, bro. Oh, pressure's high. I wash it a few times.
Hala. Hala, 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 hala.
Yo, I'm right next to you.
Nak, dito lang.
See, bro, summer's all the way over there.
Stay here. Stay here.
Yay! Ang lamig!
Oh my gosh, I got scared. Okay. You can splash me now. You can splash me.
Oh. <laughs> Nakainom siguro, no?
I know. Bumibitaw eh. I know.
Oh. Bumibitaw ka kasi eh.
Ay, nako, Summer.
Oh, ayan. Oh, play, play ka na lang dyan. Oh. Pabalik ka na naman doon. Careful.
Bigla-bigla tumatakbo eh.
Careful. Mm.
Ano?
Yo, I'm all the way over here.
<laughs> Mm. <laughs>
A little bit deep.
Pack up ang shooting. <laughs> Director.
Pack up na. Hindi
Walang budget yung producer.
Walang budget.
Pack up na, pack up!
dumating yung ano, yung main cast eh. Nasa bahay, nasa may pintuan.
<laughs> Pack up na.
Nagkamali ng ano eh, ng punta eh.
Oh, ano sabi? Sad day.
Hindi talaga ng Saturday naman puta, na-late lang siya ng konti.
Sad day.
<laughs>
Naligaw pa ata eh. Naligaw eh.
Sabi, Katabi, medyo malate lang kami ng bahagyang-bahagya.
24 hour. <laughs> Late kami ng 24 hour.
<laughs>
Oh, ang ganda naman ng shore.
Ano yung nasa mukha niya?
Ayan, pack up tayo, uwi na tayo kasi ang kapal ng cloud. Ayan, parang ayan na, umaambon-ambon na. Kaya ayan, kahit gusto pang magstay, alis na kami kasi baka abutan pa kami ng malakas na ulan at wala kaming dalang tent. See you, thank you, thank you, thank you. Thank you, Lake. Thank you. Devon Lake. Thank you. See you again.
Hindi na matarik dito, Carlo.
Bumabagsak na ang ambon.
Bumabagsak lang ang
<laughs>
Ay, ito yung sombrero ko. Eh, binigay mo kay Summer eh.
Sis, diaper yan, sis.
Naku, lakas na ulan.
<laughs> Epic fail ba, Mix?
Ay, naku, Diyos ko. Epic fail.
Dito ba yan? Pwede tapon?
Yeah.
Wala na bang ibang alternative? Wala na?
Ano ba iba natin?
Uwian na ba to?
Guys, tandaan nyo, dito yung libre.
Ah, dyan pala yung libre.
Ah, libre daw dyan.
Ito yung libre yung parking.
Bakit doon may bayad?
Yung private ano kasi yun.
Bakit walang nakalagay na ano? Dapat...
Sa susunod, diretso na tayo dito.
Oh, kailan yun?
Pagka ano, ano mo sa ano mo dito kamo yung libre.
<coughs> Saan po? Oh, sige.
Hindi dun sa ano.
Oo. <laughs> Ay, yung mga pupunta ng Devon, huwag kayong magpa-park doon sa pinaka-front kasi may bayad pala doon.
Ay, dito. Hindi, reserve parking pala. Basahin ko nga itong nandito.
Ayan oh.
Ah, hindi.
Ayan oh.
Ito lang area na to ang ano, libre.
Oo. Eto lang.
Pero yung sa kabila, hindi.
Yan, dyan dito ang libre. Pero doon sa mismong parking may bayad pala.
May bayad doon, oo.
Kaya sabi ko nga sa'yo kanina, Bong eh, baka nga meron, di ba sabi ko parang may bayad.
Oo. Hintay lang na umalis tayo. Yung pag-alis natin, sabay ticket agad.
Ah! Oh, ganun ba?
Oo. Kasi 6 lang dapat ang bayad eh.
Oh.
Kung mag-ano ka no. Yung $6, ano na yun, isang araw na yun.
Eh, magkano ba? Oh.
Oo.
Bagay, tumambay pa tayo ng mga ilang minuto.
Di ba?
Nakatambay pa tayo. Sana inano na tayo. Sinita na.
Walang nakalagay na ano, no?
Oo. Bakit ganun? Sis, nagsha-shower na. Buti na lang sis, may hood ka.
Oh, ay. Ah, lahat pala tayo may sombrero.
Ah.
Yes!
<laughs>
O, di ba hindi ka nag-iisa, Mi?
<laughs> O, di ba ang ganda adventure? May paulan pa. May paulan-ulan.
Yahoo! Wala, parang wala naman sa ano na uulan.
Kaya nga.
Salbahe ka.
Uy.
Oh, sorry. Careful.
Ito.
Sabi ni Siri, cloudy lang eh. Hindi naman niya sinabing uulan.
Ay, sinabi ba?
Yan talaga si Siri, ano yun eh, parang
Kaya meron pang bicycle.
Oo.
<laughs>
Oo.
sabi, Sabado darating.
Karabi bike.
Dumating yung ulan, linggo.
Ang laki. <laughs>
<laughs>
Ay, nako.
Bong.
Lakas ah.
Oo nga. Shower, shower, shower.
Oh, shortcut here.
Shortcut yan?
Yeah.
Cancel direct. <laughs>
Tuloy natin bukas, ay next week.
<laughs> Maulan yung shooting. Lipat tayo ng location.
Makikita yung mga bakas ng lumipas.
<laughs>
Pakidala mo nga muna to, madam, at ako'y
O, iiwan mo na naman.
mag-iiwan lang ako ng konting message.
Go, go, go. Whew. Thank you, thank you.
Naulan na. Sis! <laughs> Naulan na. Basa ka na. Ayan guys. Naabutan na nga kami ng ulan. Ay, nagpayong na si Mix. Ayan, see you.
At
Thank you for watching. Thank you for watching our vlog. Ayan, epic fail ang aming outing ngayon. See you. Bye. Take care everyone. God bless.